You were so kind to me. Hindi niyo po pinafeel sa akin yung galit niyo.
Tahan na. Kahit kailan, hindi ako nagalit sa'yo. Kung ano man yung ginawa sa akin ng daddy at mami mo, labas ka dun. Paano naman ako magagalit sa'yo? Napakabait mong anak. Mapagmahal. Hindi mo iniwan sa tabi yung daddy mo. Sinamahan mo siya. Dinamayan. At ipinaglaban.
Thank you po, Miss Felma.
<laughs>
<laughs>
Huwag mo na akong tawaging Miss Felma. Tita Felma na lang.
Thank you so much po, Tita Felma. <laughs>
<laughs> Halika nga rito.
I'm so happy for you, Dad. Sana po ma-forgive na din po kayo ni Ate Andrea and Kuya Jeffrey.
Ako, hindi na ako umaasa, anak. Masyadong malaki ang galit sa akin ng mga kapatid mo eh.
Don't lose hope. Ate Andrea and Kuya Jeffrey are good people po. Na-witness ko po yun. Ang sarap nga po maging part ng family nila eh. Kahit isang beses ko lang po silang nakasama. Na-feel ko pong happy sila. I wish I had a family like that. Kung naging kasing bait lang din po sana ni Miss Felma si Mommy.
Huwag kang mag-alala, anak. Ha? Kahit tayong dalawa lang, sisiguraduhin ko magiging masaya tayo.
I know you'll do that po. Pero Dad, si Mommy, she'll never stop looking for us.
Hindi, anak, may plano nga ako eh. Hindi tayo magtatagal doon sa lilipatan nating apartment. Pupunta tayo ng probinsya para hindi na tayo mahanap ng mami mo.
Lalayo naman po tayo kay Ate Colleen.
Eh di, babalik naman tayo dito eh. Pag napagod na sa paghahanap yung mami mo, babalik din ng Canada yun.
That sounds like a good plan, Dad. <laughs>
Miss Martinez?
Miss Antonio, nice meeting you.
Alam mo, mukhang pamilyar ka. Parang kilala kita. Sorry, nagkakilala na ba tayo? Ah, hindi ko na kasi maalala eh.
I get that a lot. Marami nga nagsasabing may kamukha ako. Madalas artista. Minsan naman, kakilala ng kakausap ko. <laughs> Generic na yata itong itsura ko.
Ayun! May kahawig ka ngang artista. <laughs> Ah, anyways, sigurado ka ba gusto mo maging dealer ng FMP?
Yes, very much.
Very good. I-discuss ko sa iyo ang distributorship package ng FMP. Come. Ay, wait. Ipapakilala pala kita sa isa sa mga owners ng FMP. Sir Noah, si Miss Martinez, a future business partner of FMP.
Hi, sir.
And soon to be ex-co-owner.
Ex? Ex? Ma'am, have a seat muna. Come here, come this way. You can have coffee as much as you like. Wait for me. I'll come back, promise. Coffee?
Yeah, thank you.
Ma'am Andrea? Di ba sabi ko mamaya mo na ako istorbohin? Saan ba yun?
Sinabi naman sa akin ng staff mo, but I insisted. Joel Santiago.